Magdedebate na bukas sa mga senador hinggil sa magiging desisyon nila sa ruling ng Korte Suprema sa impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Sa desisyon na inilabas ng Korte kamakailan, sinabi nito na walang jurisdiksyon ng Senado sa paglilitis bilang unconstitutional ito dahil nagkaroon umano ng paglabag sa one-year bar rule. Kaugnay nga nito, handa na raw ang ilang senador para rito. At ayon kay Senator Erwin Tulfo, batid niyang magiging historical ang anumang magiging desisyon nila sa Senado tungkol sa isyung ito.
Couple of nights, uh, was thinking ano sasabihin ko because I have to defend uh, my decision. Kasi kung titignan mo naman, uh, obviously, wala, parang sa tao, walang tama, walang mali eh. May magagalit eh, kasi parang ito nga eh, this is the reason why nahati yung bayan natin because of this, di ba? So pag dito ka sa kaliwa, magagalit yung sa kanan. Dito ka sa kanan, magagalit yung kaliwa, di ba? So we just have to make the best out of it and then find a very good explanation why we voted or why I voted and why I made this decision.
Sa kabilang banda, wala naman daw planong maghain ng motion for dismissal itong si Senador Ronald Bato de la Rosa.
I have said I'm not, I'm not uh, over-eager to move for uh, dismissal or what. Ang sa akin lang is makinig lang ako bukas kung ano mga motion na magsipaglabasan. I am ready to support uh, the side na pinapaniwalaan ko na tama. And yung side niyan, sumunod sa order ng Supreme Court. Yan yung aking uh, stand. Sundin ang Supreme Court. Otherwise, ano mangyari sa atin dito?
Naniniwala naman din si Senadora Risa Hontiveros na magiging premature ang pagtalakay sa paglilitis kung magkakaroon ng motion for dismissal bilang wala pa nga ni kahit isang ebidensya o witness silang naririnig. Samantala, binahagi ng senadora na base sa kanyang nabalitaan ay may isa raw na posibleng pumirma sa resolusyon na kanilang ipinapaikot sa Senado nina Senator Kiko Pangilinan at Senator Bam Aquino. Matatandaan ang resolusyong ito ay nananawagan ng reconsideration mula sa naging ruling ng Korte sa impeachment laban sa Vice Presidente. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.